So, good morning mga tropang kalapatids ko dyan sa tropang A R P C, Toyong T V. Siyempre, nandito tayo sa rooftop natin kung saan tayo nag-aabang ng mga pauwi natin na Y B galing trainee. Siyempre, nandito tayo, minomonitor natin kung gaano yung mga speed nila, kung sino yung nauuna, pumapangalawa, pangatlo. Importante yan para malaman natin kung sino yung ilalaro natin pagdating sa derby. So mga katoyong, nag-aabang tayo rito para masaksihan natin yung pagdating ng mga ibon natin. So ang release ng mga Y B natin, Tayabas, Quezon. Nag-release ang truck natin kanina, A R P C, seven ten A M. So ngayon, expected natin alas otso, eight twenty, eight thirty, dadatingan na yan. Totoo lang, meron mga nagdadaanan na, mga malalayo pero dire-diretso pa rin. Pero atayin pa rin natin yung mga ibon natin. Tara, panoorin muna natin paano i-release yung mga ibon natin. So ayan mga katoyo, nakapesto na yung mga ibon natin, yung truck, ready na, ang ganda ng panahon, kabilaan, kita nyo naman yan, maganda ang sikat ng panahon ngayon. Sigurado makauwi yung mga ibon natin. So ready na yung ating tagabukas. So three, two, one, release. So ayan, oh, mga kalapatids, kita nyo naman yan. Sa Tayabas, Quezon yan, nirelease yung mga ibon natin ngayon, seven ten A M. So kanya-kanyang uwi na yan pagdating sa ere. Kanya-kanyang hiwa-hiwalay na yan. So good luck lahat sa tropang A R P C. Sa dami niyan, dami pa rin ng mga nagtitiwala sa atin sa A R P C syempre. Lahat gustong sumubok, lahat gustong ma pa-training yung kanilang mga ibon kung hanggang saan. So good luck sa lahat mga katoyong, mga tropang A R P C dyan. So abang-abang na tayo. Sigurado mga eight ten, eight twenty to pataas pa ang ibon natin eh nandito na sa atin. Kaya kanya kaya good luck sa inyo lahat mga katropa. Ang ganda ng panahon ng pauwian ngayon. Yan, naubos na, wala na, di ba? Pailan-ilan na lang. So clear na. Mga katoyo, may mga dumating na tayo mga ibon. Ayan. Ayan, may mga dumating na tayo mga ibon. Meron na tayong live bird from training natin. So walo, eight pieces. So ayan yung iba, oh. Mga Y B natin.
So sila pa lang yung mat- dumating. Siguro yung iba mamaya pa darating. So thank you very much ha sa panonood nyo. Toyong T V syempre. Shoutout lahat yan sa tropang A R P C, sa mga nagkarga kagabi. Sana lahat ng ibon natin makauwi. So good luck sa atin lahat mga tropa. Congratulations sa nagpuli ngayon.